Ibang klase ang performance ng Gilas players natin mula sa team ng Ginebra at nawalis nila ang team ng Meralco Bolts na kagagaling lamang sa championship title last season at conference. Local Gilas players natin nagiinit na nga rin, umaangat ang level ng kanilang laro habang papalapit sila sa goal nila na finals. Mas maaga ang laro ni na AJ Edu at ng Nagasaki Velca laban sa team ng Shibuya at sa nakikita natin ay kaya ni na AJ Edu at ng Nagasaki Velca ang team na ito. AJ Edu nga rin ang isa sa inaabangan ng mga Gilas fans dahil na rin sa nagbabalik nga siya sa hardcourt at alam naman natin kung ano ang kayang gawin ng isang AJ Edu sa loob ng paint. Palaging merong ambag, mapa-opensa man yan, depensa at pagkuha ng mga rebounds. Nagiging madalas nga lang ang injury ni AJ Edu pero sana talaga ngayong 2024-2025 season ay maging healthy na siya at hindi na magkaroon pa ng injury. Magiging malakas at may palag sa international level ang rotation ni Coach Tim Cone sa mga bigs kapag kumpleto sila Kai Sotto, AJ Edu, June Mar at Japeth Aguilar dahil sa kanilang height, strength at palitan sa loob ng court para makapagpahinga o mabalasa kapag hindi maganda ang nilalaro ng isa nilang player. Mas malawak na option, mas maganda para sa Gilas team. Nakita natin na maganda ang Kai Sotto June Mar combo at ngayon naman sa rotation pwede ang AJ Edu, June Mar, Kai Sotto Triple Towers kung kailangan ng matinding opensa at depensa sa loob ng paint at pwede rin naman na tubig combo ang gamitin ni Coach Tim Cone. Maganda-ganda nga rin ang nilalaro ng Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone at 3-0 ang score nila sa serye laban sa team ng Meralco Bolts. Advancing ngayon ang Barangay Ginebra sa semifinals. Ibang klase ang scoring ng mga Gilas players natin, Justin Brownlee, Scottie Thompson, Japeth Aguilar at maging itong si RJ Abarrientos nga rin ay maganda ang ambag para sa team ng Ginebra sa kanilang opensa. Nakikita rin natin at kahit na walang pahayag si Coach Tim Cone ay masasabi natin na backup Gilas guard itong si RJ Abarrientos dahil sa bilis ng pag-cope up niya sa sistema ni Coach Tim Cone at maganda talaga ang laro ni RJ mapa KBL, Japan B-League, Strong Group Pilipinas at ngayon naman sa team ng Barangay Ginebra. Iba-ibang sistema at coach ang nakasama ni RJ Abarrientos, naiintindihan niya kung ano ang role niya at gustong ipagawa ng kanyang coach sa kanya sa loob ng basketball court. Mas athletic ng konting-konti ang kanyang tito na si Flying Johnny A para sa akin, pero pagdating sa court vision, shooting, playmaking at assist na nagagawa ni RJ ay mukhang medyo improved version itong si RJ Abarrientos o nag-evolve ng konti. Parehong magaling sina RJ Abarrientos at Johnny A. Talagang nasa dugo nila ang pagiging isang mahusay na point guard, shooting guard. New Zealand na nga ang susunod na malakas na kalaban ng Gilas team at mukhang handang-handa na ang Gilas players natin mula sa team ng Ginebra. Nag-iinit ang kanilang laro, maganda ang chance nila na umabot sa finals. Posible talaga ang championship title bago ang second window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Kai Sotto at AJ Edu, solid pa rin ang performance sa loob ng paint at basta maging healthy nga rin ang dalawang bigs na ito mula sa Japan kasama ni na June Mar at Japeth naman sa PBA ay palag ang Gilas team at malaki ang chance nila na manalo laban sa team ng New Zealand, lalong-lalo na nga at home court pa natin. Nandito na tayo sa regular season ng mga liga kaya lahat ng mga Gilas players natin na nasa abroad ay mapapalaban nga rin talaga bago ang FIBA Asia Cup qualifiers second window.